So, no, kahit ito, no trespassing. Ah, magkakaroon ng development dito, sir.
Oo, magkakaroon ng development. Kasi may
Pag-enhance ng country's transportation system ay na-inaugurate itong L R T one Cavite Extension Phase one noong November fifteen, two thousand twenty-four. So kasama dito yung five new station simula sa Redemptorist hanggang dito sa Sucat. Ngunit ang karamihan ng mga tanong, kailan ba ito magdurugtong papuntang Cavite? Kasi nga L R T one Cavite. Ngayon, i-feature natin tong malapit sa depot area. So meron na rin mga pagbabago dito. Tulad na lang nitong kalsada, magkakaroon na ng karugtong. At yung mga ibang bahay dito na nasunog ay hindi na sila pinatayuan ng bahay at yung iba dito ay na-relocate na. So ito po yung depot ng L R T one Cavite Extension. Itong Zapote River Drive, puntang kwanto, C five. Ayan o. Halos naka-ready na yung uh, depot. So mag-update tayo ngayon ng L R T one. Saka itong karugtong na gagawin kalsada, matutuloy na yung karugtong nito. Tingnan natin. So yung L R T one, doon pa lang sa Sucat, yung huling station. Yung mukhang uh, matatagalan pa to, ito po eh. Sayang no, sana hindi siya matenga itong project. So meron na nga ang progress. Ito, oh. Ito siya kalsada, karugtong, tatawid dito sa river. Ah, okay, may ginagawa na pala oh. Kaya kung naalala nyo kabayan, ito siya hanggang dyan lang. Kaya siguro temporary lang itong gagawin nila, no? You know? So dati kabayan, I think mga ten years ago, puno ito ng mga barong-barong dito hanggang dyan sa may tulay. So nung nagkaroon ng demolition at saka relocation yung mga iba, meron dito na bumabalik pa rin dahil nandito ang kanilang hanap buhay. Katulad na lang sa pupunta natin na maya kabayan, dyan malapit sa ilalim ng tulay. Oh. So ngayon, meron itong uh, ginagawa dito. Ating uh, karugtong yata itong gagawin nila, no?
Malaki na rin. Tapos puntahan din natin sa kaliwa, kita nyo eh, no? Dati nung wala pang bako dyan, makikita mo yung mga informal settlers dyan kung gaano kadami. Tapos last year lang nung nasunog yung mga ilang bahay dyan, so na yung iba dinemolish, tinanggal na at uh, binigyan ng relocation. Pero marami pa mga batch dyan na kailangan mabigyan ng relocation. So kumbaga iniisa na yan dyan. Ayan o, may ginagawa na. So no kahit ito, no trespassing. Yan na guys. Oh. Opening nung kwan eh. L R T one na uh, Cavite Extension. Mukhang magkakaroon na ng karugtong. Dyan yung labasan niya. Tawid dyan mapunta sa depot area. So ito kabayan, Las Piñas, pulang lupa sir, no? Hmm. Ay sir, magkakaroon ba dito ng relocation dito?
O, andito, mga mga yung pinangalis dyan, pinangalis na yan. Nasa,
Ah, marami ng mga bahay dito natanggal?
ano,
Sa, saan sila nakatira dati sir dito?
o, doon sa kabila. Yung may bakod ng yero, yan, umalis na dito.
Oo. Hmm. Pero dito sir, ah, anong gagawin dito sir? Ah, kasama ba to dito?
O, alis pa daw ito dito.
Ah, so merong relocation?
Ewan ko lang. Pero meron yata, kay yung census Manila to dito.
Meron. Pero pero meron lang kwanto sir, abiso kung hanggang kailan dito, wala pa.
Wala pa. Pero siguro pag matuloy-tuloy na to, na, na ano na, basta kahit madali nilang to, ano dito.
Pero itong kalsada dito sir, ah, matagal na to siya dito.
Ano yun dito?
Oo.
Matagal na to dito, wala pa to nga tulay.
Wala pa yung tulay. Kasi kwanto sir, di ba, Riverside Drive to, di ba?
Opo.
Tawag niyo dito. Karamihan dumadaan dito sir, mga motor.
Mm.
Papuntang Zapote.
Zapote, tagos na pa. Cavite na yan. Katira.
Ah, diyan kayo nakatira dati sir.
Opo. O, ay, nasunog ang bahay namin doon.
Ah, bago lang, di ba last year lang?
Nasunog yan.
Kailan nasunog yan?
O, yung ato, itong mga October.
Last year lang.
Oo, ito lang. Ano, October yata o November.
So nung nasunog na sir, ah, hindi na nila pinatayuan ng bahay dyan.
Hindi na, ginpang-alis na ang kwan, pinalipat na. Pero ang, yung doon sa ano, tapos na ang iba, nag-ano ang hanap buhay nila kay Mandaragat, kay rehistrado man sila, nagbaral dito.
Mga barong-barong dito dati.
Hmm, yan na, dito siya.
Nakahilera pa ganun sir?
Opo. Oo, sa barong-barong pagpunta doon.
Papuntang dagat.
Paikot yan. Oo.
Ah, so puno ng mga bahay dito dati.
Oo, puno yan dati dyan bahay. Kaya pinanlipat na nga doon sa ano.
Pero kailan na-demolish yung mga bahay dito sir?
Dito, sang tagal na.
Oh. Tagal na yun, oh.
Ang mga ano pa. Ang mga to to thirteen yata.
two thousand thirteen.
Opo.
Tapos uh, ginawa siya ng kalsada.
Opo.
Hmm.
Mura pa ang
Pero yung bahay niya sir, nandun pa.
nandoon at uh, sa anak ko nga bunso.
Ah, may nakatira doon.
Ng kapir.
So kayo sir, uh, bumalik lang kayo dito.
Oh.
Sa, sa, sa Cavite sir, nalipat?
Oo, sa Cavite.
Saan sa Cavite?
Naic, Naic Cavite.
Naic? Layo.
Hmm, layo.
Sa ano, sa may, sa may niya?
Naic Cavite.
Cavite, sa may Hayasin.
Sa Hayasin at saka Malainen.
Oh, ang layo.
Hayasin kami na lipat.
Ang layo nga. Layo.
Oo, layo. Pero ito, ubusin din to, third batch ang natira.
Saan yung, saan yung next batch dito sir?
Hindi, yun ang pinag-iisipan pa. Baras, o ano.
So ano nangyari dito na nasunog mo na?
Oo, nasunog to.
Tapos sir, uh, pag na-clear na to, anong gagawin dito?
Ang kukuha dito.
Pag nagkarto,
Kakaroon ng development dito sir.
Oo, magkakaroon ng development to. Kasi medyo maluwag to hanggang dun.
Palaisdaan to dati, no?
Oo, dati palaisdaan.
Kaya pag tumapa ka dun sir, lulubog.
Oo.
oh, ano yan dyan, sir?
May mga tubig pala.
Oo.
So napuno na lang siya ng mga lupa at mga basura.
Oo, mga basura, ganun. Malalim yan dyan. Ito, pati itong pisto ko, malalim to. Tinambakan ko lang.
Sinilakaran namin ito dati sir. Eh. Ito, lubog kami dyan.
Mm.
<laughs> Sa kabila.
Ah, dati kayo dito, sir?
Hindi, nag, naglalakad kami dyan, no?
Ah.
Papunta natin ng uh, Villar Sipag. So itong C five flyover, nauna itong nagawa bago pa gagawin itong uh, karugtong sana ng uh, L R T one. Na from Redemptorist, papunta na sana ito ng Zapote all the way sa Cavite. So marami tayong mga info na nakuha na parang dito yata sa tinatayuan natin flyover na idadaan sana yung L R T. Kaya lang na nauna ito nagawa, so magkakaroon ito ng panibagong realignment. So yun ang pangalamin. So malamang tatawid dito yan papunta dun sa depot.
So malaki sana nga tulong to pag natapos, no, uh, hanggang Bacoor kasi marami dito mga commuters dito pa bumababa, tapos sumasakay pa sila ng jeep para makarating dun sa Bacoor, Cavite. Hanggang Niog kasi yung original plan talaga nitong extension. So ito na po yung Villar Sipag. Usually mga stopover to eh. Pag galing kay Las Piñas, dito marami mga foods choices dyan. So napakaganda din dito sa lugar kasi malawak pa. Puro mga bakating lote pa.